What's up, mga kauragon? For today's ngayong video vlog nga pala ay papuntang on the way kami sa Hacienda Luisita. Kasama ko nga ang aking mga kapatiran na nag-commute dahil traffic doon sa EDSA. Maaga nga pala kaming magpapaharvest ng kanin kasi wala na kaming masaing. Meron nga kaming mga kasamang asungot na talagang mas cute pa sa akin. Eto nga pala si Batik, ang husky naming makulit. Sa murang edad pa nga lang ay nawalay na siya sa kanyang mommy husky. Kaya naman nasanay siyang uminom ng Birch Tree. After a very long, long time ay nakarating na nga kami dito sa hasyendang sinangla lamang sa amin. At wala na ngang patumpik-tumpik pa, boom karakara nga nang nagsimula na nga maggapas ang kapatid kong si Ricardo. Balot na balot nga ang katawan ni Ricardo, naka-complete gear nga siya dahil ayaw niyang masira ang kanyang skincare routine. At tumira na nga din akong gumapas ng palay dahil alam kong uulan na in 1 second. Huling last na tanim na pala namin dito, mga kauragon, sa Hacienda Luisita dahil binawi na ito sa amin ng tunay at totoong may-ari. Nakakalungkot mang sad na isipin pero wala talagang forever sa inyong dalawa. Charot! Bata pa nga lang ako, ay bata pa rin ako ngayon, ay dito na ako namulat sa pagtatrabaho sa palayan. Kaya nga ang sabi ng papa ko sa akin, ay mag-aral ako ng mabuti at magpaiyak ng maraming babae. Simple life lamang pala ang meron kami dito sa probinsya, na makakain lamang ng tatlong beses sa isang araw, na may kasamang merienda sa hapon at midnight snack sa hating gabi ay contented na kami. Kaya nga ang panawagan ni Mudra ay mapansin siya ni Miss Korina Sanchez at ni Ma'am Jessica Soju. Super proud nga ako sa aking mga parenthood dahil sobra ang kanilang sacrificial sa amin. Kaya naman grabe ang effortless namin sa pagba-vlog ay para magkaroon ng mas comfortable na cost of living. Dahil alam niyo naman, mga kauragon, na farming sector ang isa sa mga sektor na pinakamahirap dito sa ating nation. And after pagkatapos nga namin magapas na yung kanin, ay tinambak na namin doon sa isang place na lugar lang. At dahil nga huling last na tanim na namin dito sa aming hasyenda, ay nagsisikap kami makabili ng sariling lupa namin sa paso. And after 48 seconds na nga nakalipas, ay tumulong na rin ako sa paghahakot ng mga ginapas na palay. Dahil napo-foreshadow ko na, nasisikat na naman na malakas na rainfall. Buti pa nga yung rainfall nahuhulog. Ikaw kaya, kailan ka kaya mahuhulog sa maling person na kagaya ko? And after a very long, long time nga, mga kauragon, sa wakas ay lunchtime break na naman. And for today's ngayong lunch nga pala, ay nagluto si Mayora ng sinigang na baboy. Ganito nga lang kami mag-dinner sa probinsya. Simple, pero rock and roll to the world. And thank you, Lord, for this wonderful blessing in this wonderful day. At dahil nga wala nang takip ng kaldero, ay dito na lang ako kumain sa plato. At pagkatapos nga naming magsawang kumain, ay nagsimula na kaming mag-treasure ng kanin para meron na kaming masaing. Hanggang dito na lang, mga kauragon. See you on my next voice cover.